Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Mark Anthony Ronquillo, shoutout kay Jeps Ignacio, shoutout kay Romy Alterejos, shoutout kay Jay Gaton.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, mabilis na dinala sila Dax at Chester sa kaharian ng mga barbarian. Kapatid Dax, patawad, hindi ako naging mapagbantay. Hindi ko naisip na pwedeng isang patibong ang mga prutas na iyon. Sabi ni Chester sa mahinang boses. Nang marinig ito ni Dax, ito ay nagsalita. Wala kang kasalanan kapatid Chester. Walang nakakaalam sa ating dalawa na isa iyong patibong. Nang makarating sila Dax at Chester sa nasasakupan ng mga barbarian, sila ay labis na nagulat. Anong lugar ito? Ang tataas ng mga bato. Gumawa sila ng kaharian sa mga batong malalaki at kuweba. Nang makarating sila Dax at Chester ay inutusan sila ng pinuno ng isang pangkat ng barbarian na maglakad. Ito si Toby. Lumakad na kayo, pumasok kayo sa aming kaharian, dadalhin ko kayo sa aming hari. Sabi ni Toby kila Dax at Chester. Nang marinig ito ng dalawa, labis ang takot nitong si Dax. Akala ko magiging ligtas na kami sa kamay ng mga general na iyon na nagmula sa lahi ng mga demonyo. Ngunit eto kami, nadakip ng mga nilalang na ito. Nang makarating sila Toby, dala-dala sila Dax at Chester sa loob ng kuweba na napakalaki. Nakita nila ang isang matikas na lion na ang ulo ay parang sa tao. Mahal na Haring Benj, nahuli namin itong mga nilalang na ito, na nagmamasid sa ating nasasakupan. Sabi ni Toby. Nagsalita ang hari ng mga barbarian. Mga kaibigan, tingin ko kayo ay nagmula sa mundo ng mga tao. Nais ko lang malaman kung bakit kayo napunta dito. Sabi ng hari ng mga barbarian. Takot na takot sila Dax at si Chester ay hindi nagpapakita ng kahit konting kaba sa kanyang puso.
Maya-maya bumulong si Dax kay Chester. Kapatid Dax, ano ang sasabihin natin kung bakit tayo nandito? Hindi naman natin pwedeng sabihin na takas tayo sa lugar ng mga demonyo. Baka kakampi ng mga lahing demonyo ang mga nilalang na ito. Sabi ni Dax sa natatakot na tono. Nang marinig ito ni Chester, hindi ito umimik. Tuldok. Nang mapansin ng hari ng mga barbarian ang pagkatakot ni Dax, ito ay nagsalita. Toby, tanggalin mo ang mga gapos sa kanilang mga kamay. Nang marinig nito ni Toby, ito ay labis na nagulat. Haring Benj, sila ay aalisan ko ng mga gapos. Paano na lang kung ang mga nilalang na ito ay tumakas at gumawa ng isang gawain na panganib laban sa atin? Sabi ni Toby sa pagtatakang tono. Nang marinig ito ng hari ng mga barbarian, ito ay tumawa. Haha, sa tingin mo ba, makakalabas sila sa ating lugar? Libo-libong sundalong barbarian ang nakapalibot sa ating kaharian. At kapag gumawa sila ng isang desisyon laban sa atin, sila ay aking papatayin ng walang pag-aalinlangan. Oo, ang hari na ito ay may spiritual na lakas na sobrang lakas. Ang mga spiritual nila Dax at Chester ay hindi matutumbasan ang tinataglay nitong lakas na spiritual. Nang marinig ito ng tatlo, lalo na sila Dax at Chester, sila ay lubos na natakot. Kanina mahinahon lang si Chester. Ngunit nang marinig niya ang libo-libong sundalong barbarian na nasa paligid, ito ay natakot. Nako, wala na kaming takas talaga sa lugar na ito. Ano na lang ang mangyayari sa amin sa lugar na ito? Bulong ni Chester. At ang hari ng mga barbarian na si Haring Benj ay nag-utos ulit. Magmadali ka alisin ang kanilang pagkakagapos. Nang marinig ni Toby ang utos ng hari, agad-agad itong kumilos at inalis ang mga gapos nila Dax at Chester. Tuldok, mga kaibigan, hindi kami isang kalaban. Kung kayo ay magsasabi ng katotohanan, bakit kayo napadpad sa lugar na ito? Isa kayong uri ng mga tao. Nang marinig ito ni Chester, nagpasya na itong magsalita. Panginoon ng mga kalahi niyo, hindi namin sadyang mapadpad sa inyong nasasakupan. Tuldok, tama ka nga, kami ay nagmula sa mundo ng mga tao. Kami ay takas mula sa lugar ng mga demonyo. Ilan taon kami nakakulong sa kanilang lugar. Ngunit nang magkaroon kami ng pagkakataon upang makatakas, agad-agad kami umalis sa kanilang lugar. Nang marinig nila ang sinabi ni Chester, labis ang pagkagulat ng mga ito. Lalo na si Dax. Kapatid Chester, bakit mo sinabi ang totoo? Hindi natin alam kung sila ay kapanalig ng mga lahing demonyo. Sabi ni Dax sa mahinang boses. Tuldok. At maya-maya sumagot si Chester. Huminahon ka kapatid Dax, magtiwala ka sa akin. Sabi ni Chester. Oo, si Chester ay nagpasya sabihin ang katotohanan sa harap ng hari ng mga barbarian. Dahil alam niya ang lahi ng mga demonyo ay wala kahit isang kapanalig dahil sa mga pag-uugali nitong sakam at masama.
Kaya alam din ni Chester na ang mga nilalang na nakahuli sa kanila ay pwedeng kaaway din ng mga lahing demonyo. Nang marinig ito ng hari ng mga barbarian, labis itong natuwa. Haha, kayo pala ang mga takas mula sa kaharian ng mga demonyo. Alam nyo bang matagal na namin kayong pinaghahanap? Nang mabalitaan namin na may nakatakas sa kaharian ng mga demonyo at ito ay nagmula sa mundo ng mga tao. Agad-agad ako nag-utos upang mahanap kayo. Sabi ng hari ng mga barbarian. Laking gulat nila Dax at Chester sa kanilang narinig. Ano, hinahanap kami ng haring ito? Bakit naman niya nais kami makita at mahanap? Bulong ni Chester. At si Dax ay sobra din nagulat. Madami palang naghahanap sa amin. Hindi lang ang mga demonyo na iyon. Pati na rin ang mga nilalang na ito. Tuldok, naglakad ang hari ng mga barbarian patungo kila Dax at Chester. Huwag kayong matakot, kami ay inyong kaibigan. Buti na lang natagpuan ko na kayo. Ngunit nasaan si Brother Darryl? Sabi ng hari ng mga barbarian. Mas lalong nagulat sila Dax at Chester nang banggitin ng hari na ito ang pangalan ni Darryl at tinawag pa itong brother. Oo, si Darryl at ang pinuno ng mga barbarian ay naging lubos na magkaibigan, nang si Darryl ay napadpad sa kanilang lugar. Sa nasasakupan ng mga Diyos sa God's Domain. Tinulungan ni Darryl ang mga ito laban sa mga banal na sundalo at mga general na pinamumunuan ni Haotian, ang Divine Sovereign sa God's Domain. Dahil sa tulong ni Darryl hindi nakubkob ng mga banal na kasundaluhan at mga general ang lahi nila. At tinuring ng kanilang lahi na si Darryl ang kanilang bayani at ito ay iisa na sa kanila. Nang mapansin ang pagkagulat ng dalawa ng hari ng mga barbarian, ito ay nagsalita, kaibigan ko si Brother Darryl. Malaki ang naitulong niya sa amin. Noong nasa God's Domain pa kami. Dahil sa kanya naging ligtas kami sa mga banal na sundalo at general na iyon mula sa kaharian ng God's Domain na pinamumunuan ni Haotian. Sabi ng hari, nang marinig ito nila Dax at Chester. Sila ay nakahinga ng maluwag at ang takot sa kanilang puso ay nawala. Tuldok, si Dax ay labis na natuwa at yumoko sa hari ng barbarian. Kinagagalak ko kayong makilala, hari ng mga barbarian. Ang kaibigan ng aming kapatid na si Kapatid Darryl. Sabi ni Dax, nang marinig nito ng hari. Ito ay ngumiti. Oo, alam ko kayo ay pamilya ni Brother Darryl. Kaya manatili kayo sa aking kaharian hanggang gusto nyo. Magiging ligtas kayo rito sa kamay ng mga sundalong demonyo. At ang lugar namin na ito ay hindi basta-basta napupuntahan ng ibang nilalang. Kaya mas pinili ko dito manatili at bumuo ng isang kaharian. Sabi ng hari, at nang marinig ito nila Dax at Chester labis sila nagpapasalamat lalo na si Chester.
Sabi ko na, lahat ng aming pagtitiis sa kamay ng mga lahing demonyo na iyon at sa aming paglalakbay. Makakatagpo kami ng isang nilalang na magiging kapanalig namin, at makakatulong sa amin upang mahanap si Brother Darryl at makatulong laban sa hari ng mga demonyo. Maya-maya nagsalita si Chester at sinabi, Mahal na hari, nasabi mo na kayo ay nagkita ni kapatid Darryl sa God's Domain. At ang lahi nyo ay nagmula sa God's Domain. Bakit kayo napadpad sa lugar na ito, na napakalayo sa God's Domain? Tanong ni Chester. Nang marinig ito ng hari, ito ay nagkwento. Nang sinalakay ng mga lahing demonyo ang kaharian ng God's Domain. Pinamumunuan ito ni Gun. Napunta sa napakamapanganib na sitwasyon ang buong God's Domain. At si Hao Tian ay napaslang ni Gun. Nagpasya kami umalis sa God's Domain at maghanap ng ligtas na lugar upang kami ay maging ligtas sa kamay ni Gun. Kaya kami napadpad dito, at nabalitaan namin na natalo ni Brother Darryl si Gun sa mga oras na iyon. Lubos kami naging masaya, at alam namin na kami na ay malaya sa lahat. Nang dahil kay Darryl naging malaya kami at nakapamuhay ng maayos at ligtas. Kaya nung nalaman namin na kayo ay nakobkob ng anak ni Gun ang bagong hari ng mga demonyo. Lagi ako nagpapadala ng mga kasundaluhan upang palihim na bantayan ang kaharian ng mga demonyo upang mailigtas kayo. Ngunit hindi namin ito magawa-gawa dahil masyado mahigpit ang pagbabantay ng mga kasundaluhan mula sa lahi ng mga demonyo. Kaya nagpasya na lang ako magpadala ng iilang kasundaluhan upang magmasid. At nung nalaman ko na kayo ay nakatakas, agad-agad ko kayong pinahanap sa aking mga nasasakupan upang madala kayo rito, at matulungan makabalik sa inyong mundo ng mga tao. Nang marinig ito nila Chester, sila ay lubos ang saya. Salamat mahal na hari, ngunit sa aming pagtakas na iwan pa namin sa lugar ng mga demonyo ang iba pa namin mga kapamilya. Sabi ni Chester. Nang marinig nito ng hari ng mga barbarian ito ay labis na nagalit. At siya ay nagsalita. Kung ganun nasa lugar pa ng mga lahing demonyo si kapatid Darryl. Sabi ng hari. Nang marinig ito nila Chester at Dax agad na sumagot si Dax. Mahal na hari, simula napadpad kami sa lugar ng mga demonyo, si kapatid Darryl ay hindi namin kasama, nung una pa lang siya ay nakatakas na bago kami dalan sa kaharian ng mga demonyo, kaya si Brother Darryl ay malaya hanggang ngayon, sabi ni Dax sa malakas na tono. Nang marinig ito ng hari, ito ay labis na natuwa, kung ganun, si Brother Darryl ay wala sa loob ng kaharian ng mga demonyo, magaling kung ganun, malaki ang chance na makita natin ito, sabi ng hari. Nang marinig ito nila Chester, agad na nagsalita si Chester, mahal na hari, malaki ang mundo na ating ginagalawan, saan naman natin makikita si Brother Darryl, sabi ni Chester. Nang marinig ito ng hari ng mga barbarian ito ay nagsalita, wag nyo na ako tawaging mahal na hari, tawagin nyo na lang ako Benj, simula nagpasya ako dito na manirahan ang aking lahi, pinalitan ko ang aking pagkakakilanlan, upang maging ligtas kami sa mga kasundaluhan sa lahi ng mga demonyo at sa kasundaluhan ng God's Domain. Ang God's Domain, hindi na namin alam kung sila pa ay kaaway o kakampi, dahil iba na ang hari na nagpapatakbo ng kanilang kaharian, kaya napagpasyahan ko magpalit ng pagkakakilanlan, simula ngayon Bench na lang ang itawag nyo sakin, sabi ng hari ng mga barbarian.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!